Crazy production, here we go.
Patay sa aprehensya yung mga putang dinonselya, mga latak sa kultura tutuhugin ng nobenta. Ito'y pagmasaker sa loob nga ng eskwela. Ang tanging biktima yung mga merong diferensya. Patuloy kang mangupal, papalamon ka sa lupa. Mga putang inang nangangatal kapag sinima. Takot na mabutasan sa dilim kapag hinila. Mga nagpasikatan na lubog na pati baba. Hoy tang ina ka, wag kang pinakahalatang tanga ka. Utak mo'y sinapa, dapat lamang kalusin, palunukin ng formalin. Mga daming pananim, dapat nasalantain, barilin, nguyain, pigain sa asin, gawin na kilawin, mga kukulilin, sabay kakaritin, tilapyang maitim, maisako na rin yung saking paling. Idadamay na rin si aklas na aning, pupulburahin ko ng madiin, hanggang paningin nyo maglilibing, sa sariling kasiketa kayo magsalamin. Patulay ilalim na kayo dadalhin, dadala mga ulo may tinik na piring, mga nagpakain sa hip-hop dumating, patayin ang mga salot sa leeg pasingawin.
Ako ay bayolente at walang makakapigil pag ako ang umatake, may kasamang panggigigil sa aking muling pagbangon o handa ng kumitil ng mga kumakalaban na puro naman inutil. Kahapon lang sinilang, bituka daw halang. Lahat ay walang galang, nanggagago na lang ang aangas ng datingan, pero sa nanay nagpatahan. Mga putang ina nyo sa kayabangan dahan-dahan. Ika'y isang daga mapagpanggap lang na leon, di ba masyado kang mahina boy, alam namin niyon. Hindi ito laro na akala mo'y pangbulagaan. Ito'y isang laro na talagang pangbulagtaan. Mga putang ina nyo, ang mura ko'y inyong merienda. Sa akin durog ka puta kung merong hidden agenda. Sa aking pag-asin tatiyak na tutumba ka dyan. Ngayong tapos na misyon ko, takpan na ng dyaryo yan.
Sa daan mo ba kampante? Baka masalubong ka. Iba na to dito na dati. Maghanda't lumuhod ka bago ka patingalain. Tatapakan ng mukha, panggap hari sa larena. Nababaga kong dura, puro pangit itinanim. Kaya bulok mga tindahan, ng mga naisip parate. Huwag kang gumamit ng tinta. Peking pagkatao, piling titulado, mga sindikato nagmamalaas. Yung lirikong malabo sa akin ay isabo. Mga sintonadong pilit umaawit sa loob ng kabaong. Teka, papakuan muna natin para sigurado na nakasil. Sumago pa ba naman sa gaya kong immortal? Kala siguro nila na madali lang ako na makitil. Huwag magmagaling agad, tanggapin na sa akin aning kaingka. Mga kalawangin, huwag nang kalakalin yaman.
Ang kinukuha. Kaya di ka dapat nakikihalubilo kung alam mo sa sarili mo na malabo mo kami na magkape. Banggaan dito ng sungay at pakitaan ng husay. At kung di mo kaya malamang ikay masasawi. Kasama ng mga aliping nilubog namin sa hukay, mga hindi na gumising na tuluan mga laway. Latigo ang gamit pang kastigo para lumalatay sa akalang kakampi na napalit bigla ng kulay. Pila, pila, sila, sila, patungong bangin. Lika, lika, malay mo ay isa ka rin. <laughs>